Ayan na po ang ating ginawang itlog na maalat. Nakita niyo ba yan? Nagmamantika pa yung mga gilid ng itlog maalat ko. Ayan, ang perfect na pagkagawa ng itlog maalat ni Kuya Fred, Godofredo nyo. Sarap niyan, no? Diba? O yan, oh. Sarap niyang itlog maalat na yan, isipin mo. Ako, lahat pinag-aaralan ko lutuin para matuto ko yan. Natuto ko paggawa ng itlog maalat. Yan. Sige po, hanggang dito na lang. Yan mga idol. Nakita niyo yan, yun. Ito na yung binabad ko ng mga itlog. Yung ginawa kong itlog maalat. Yan. Ito na siya. Hindi ko nakita sa inyo pag-prepare nito. Na-prepare ko na po siya ng isang buwan. Timo, ganito na kulay niya. Oh. Isang buwan, luto. Isang buwan ko na po itong binabad sa tubig na mayroong asin. Yan. Tapon lang natin yung tubig niya. At yan, hugasan po natin yan. Hugasan natin yung itlog natin na yan. Yan. Isa-isa. Tatanggalin ko na siya isa-isa. Yan. Ito po ang pagbabad po nito, itlog na to. Isang buwan po ito binabad ko. Na pangalawang gawa ko na po itong itlog maalat na to. Yan. Gumawa ulit tayo kasi ng itlog maalat. Yan. Pangalawang beses ko na pong gawa to. Yan o. Hugasan natin ulit ito para pakukuluan natin ulit. Lumambot na oh. Sobrang babad na. Dahan-dahan na lang ito natin, ano natin yan. Dahan-dahan po natin anuhan yan. Hugasan. Hugasan natin isa-isa. Yan o. Pagkatapos natin binabad ng isang buwan yung itlog na, itong itlog na to sa may asin. May asin po, parang binuro ko rin to. Ito yung ganito po yung paggagawa ng itlog ng maalat. Yan. Ngayon, pagkatapos nito, lulutuin naman natin to ng 2 oras. Yan, ito malambot na oh. Halos mahal na itong isa ko. 2 oras po natin lulutuin siya. Yan. Para maganda yung pagkakaluto niya. 2 oras natin siyang iluluto. Halos lumambot na po yung balat niya. Yung pinakabalat niya, lumalambot po kasi balat nito.
Sunod kong pakikita naman po sa inyo yung itlog na, yung ano ko, yung isang binabad ko naman na ano po yun, yung bagoong isda. Ang pakikita ko naman sa inyo. Yan. Ayan na po. Ayan na po siya. Kita nyo, nabiyak na oh. Yan, nakita nyo yung biyak na yan oh. Yan oh. Ibig sabihin niyan, ano na po yan, na talagang babad na babad na po yan. Yan. Buksan po natin yung kalan. At ito, maglalagay tayo ng tubig. May na itong tubig kong ginawa. Ayan oh. Ayan. Pakukuluan po natin to ng 2 oras. 2 oras po natin pakukuluan yan para lutong-luto na po. Ngayon, takpan po muna natin. 2 oras po natin siyang isasalang. Yan po. Mamaya balikan po natin patos ng 2 oras. Tinuli. O yan, isipin nyo. Nakakaisang oras na po tayong pakulo niyan. Isang oras na po natin pinakakuluan yan. At tanggalin lang natin yung pinakaparang ano niya. Bali, isang oras na po natin napapakuluan siya. Ayan. Bali, isang oras pa po ang hihintayin natin para maluto. Ganyan po katagal po lutuin ang paggawa ng itlog ng maalat. Kailangan lang po talaga tiyaga ka sa pagluluto sa 2 oras mong lulutuin yan. Kasi pag di po natin naluto ng 2 oras yan at minadali natin, lalabasan po niyan, pangit ang pinakapula po niya sa loob. Yan, sige po, takpan natin muna uli. Yan, mga idol. Tinanggal ko na, ano ba, naluto na. Pinaano ko lang ng malamig para lumamig yung tubig yan. O, lumutang na siya. Tatanggalin natin siya. Yan, aahon na nga natin siya. Ayan. Luto na po siya, naluto na. Ito pakikita ko na sa inyo pag tinanggal, pinano ko siya. Lalagyan natin sa lalagyan na, malamig na siya. Tapos, ang gagawin po natin dito, bibiyakin natin, pakikita ko po sa inyo. Magbibiyak po tayo ng isa. Para makita niyo, ganda, basag na, oh, yan, oh. Oh. Lutong-luto na yan.
Pakikita ko lang po sa inyo yung paggawa. Alisin ko muna po ito. Piprepare natin muna maigi. Para nakikita niyo. Sa taas ko po lalagay ito. Itataas ko muna ito. Para nakikita ninyo. Bibiyak po tayo sa ito. Bibiyakin na natin ano, yung ano na nabiyak na. Ito to, para hindi na masayang. Ito po, oh, ipin nyo, oh. Oh, ipin nyo, nagmamantika. Ayan, ang itlog maalat. Yan ang masarap niyan, mga sister, yan, oh. Mga idol, yan, oh. Yung pula niya. Oh, oh, nagmamantika siya. Ayan ang masarap po niyan. Ayan, eh, ganyan po ang paggawa. Ang inano ko lang ito, ito po kasi yung nabiyak na. Kaya makikita niyo ganito. Ayan po ang masarap na itlog na maalat. Ayan. Ayan po ang ano natin ng itlog maalat, yung products natin, yung ano natin, ang finished product natin. Yan. Ayan po yung finished product ng itlog maalat natin. Mo, kita nyo, nagmamantika yan. O, yan. Yan ang nasabi ko, kaya ano, kaya ang ano niya, isang buwan. Isang buwan mong ibababad sa mainit na tubig na merong asin. <coughs> Mainit na tubig yung pagbababaran po niyan. Una, magpapakulo ka ng tubig na may asin. Damihan nyo asin yan para maging maalat. Pag kumulo na po yung tubig na mainit na merong asin, angon nyo na sa sa kasirola. Tapos ilagay nyo isa-isa tong itlog. Itong mga itlog natin. Isa-isa nyo ilalagay yan. Pagka lagay nyo na sa mainit na tubig na merong asin, stock nyo siya ng isang buwan. Isang buwan, sakto isang buwan. Tapos bago nyo lulutuin ng 2 oras. Pag natapos na ng isang buwan, lulutuin siya 2 oras. Yan. Ayan ang luto natin, no. Kita nyo na ho, ang finished product natin. Ayan po, ang itlog na maalat. Sana magustuhan nyo po itong video kong ito. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aking video. Ayan na po ang ating ginawang itlog na maalat. Nakita nyo ba yan? Nagmamantika pa yung mga gilid ng itlog maalat ko. Ayan, ang perfect na pagkagawa ng itlog maalat ni Kuya Fred, Godofredo nyo. Sarap niyan, no? Diba? O yan, oh.
Sarap niyang itlog maalat na yan, isipin mo. Ako, lahat pinag-aaralan ko lutuin para matuto ako yan. Natuto ako paggawa ng itlog maalat. Yan. Sige po, hanggang dito na lang.